Isang 55 anyos na driver ng truck sa Yunlin, habang dumadaan sa kalsadang pang-industriya, nawalan ng kontrol sa hindi linaw na dahilan, bumangga sa poste ng kuryente sa gilid, naipit ang driver sa loob, nang mailabas. Malubha na ang sugat at hindi na nakaligtas. Sa Taichung, may nangyaring nakamatay na aksidente, truck ng CPC, bumangga sa motorsiklong may dalawang sakay. Intersection sa Xitun, Taichung, dalawang motorsiklo, helmet nakakalat, naiwan ang mahabang gasgas, ika-negatibo 25, bandang alas negatibo 12, aksidente sa pagitan ng tanker at motorsiklo. Salarin ay tanker ng CPC, investigador, kumuha ng ebidensya sa harap kanang bahagi, driver nakatayo sa gilid, takot, gumigigil sa takot.
Balak bumalik sa depot, wala siyang maalala, talagang wala siyang maalala, narinig ang busina ng iba, huminto agad ako.
Sinabi ng driver ng tanker, kakatapos lang niyang magbawas ng langis sa istasyon, nagpaplanong bumalik sa depot, posibleng sa pagbalik, blind spot, hindi napansin ang motorsiklong may dalawang sakay, nagkaroon ng banggaan. Malakas ang impact ng banggaan, dalawa sa motorsiklo ay nahulog.
Ang driver at pasahero ay dinala sa ospital, pasahero na si Yi Wu ay namatay.
Ayon sa investigasyon ng pulis, ang namatay ay ina ng babaeng rider, posibleng pumasok sa blind spot ng tanker. Namatay, kasalukuyan ding iniimbestigahan ng pulis ang sanhi ng aksidente. Dumating ang ambulans sa isang industrial road sa Yunlin, nakita ang poste ng kuryente na nakatagilid ng 45 degree. Ang nagdulot ng aksidente ay isang malaking truck, matinding pinsala sa harap ng truck. Ang bubong ay naipit ng post ng kuryente, buong truck ay deformed. Driver nakaipit sa truck, wala ng buhay, bombero mabilis rumesponde, ginamit kagamitan para iligtas.
Malaking truck na ipit ng post agad humingi tulong sa Power Corporation, nang mailigtas puso tumigil. Hindi malinaw sanhi sa pagbangga sa post.
Kahit dinala sa ospital para sa agarang ligtas, namatay pa rin ang driver. Sa sanhi ng aksidente, patuloy pang iniimbestigahan, hindi pa malinaw kung pagod na pagmamaneho o iba pang dahilan.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.